Hello, magandang araw mga kababayan ko. So kahapon, napag-usapan natin yung yung si, ano name nun? Si Taragis na Takoyaki. Yung tungkol doon sa may nagpatato, ano. Ngayon, ang dami nagpasa sa akin ng ano, ng video na pinuntahan niya na daw yung ano, finally, pinuntahan niya na yung yung nagpatato. No? So, panoorin nga natin to.
Yo, what's up mga chong? Papunta tayo ngayon sa North Caloocan kasi last time nag-post ako ng uh, nung April Fool's Day na kung sino makapagpatato sa noo, di, uh, mananalo ng one hundred thousand. Eh, April Fool's nga yun, eh, sa kasamaang palad. May isang gumawa, hindi ko alam. So, puntahan natin siya, tingnan natin yung sitwasyon niya kung ano bang ginagawa.
Ba't, ba't kinat, ba't kinat niya yung ano, yung, yung sinasa, yung sinabi niya? Ba't kinat niya? 'Di ba? Siguro i-edit mo na yun, pre, baka mamaya lalo lang kasi ano eh, parang hindi ha, hindi ko sinasabing mali itong ginawa niya na to. 'Di ba? Tama naman to, nag-man up siya eh. I mean, syempre responsibility niya nga yung yung nangyari na yon. Ah, nagagalak naman ako, pero kung titingnan ko tong ginagawa, hindi po ako ano ah, hindi, hindi po ako ah uh, basta hindi, hindi ako speech expert, 'di ba? Pero kahit papaano naman familiar ako sa sa psychology tsaka sa psychiatric, 'di ba? Ah, uh, yung actions niya kasi dito, yung yung <laughs> alam mo yung tao na pipilitan. <laughs> Ba't ko nasabi na pipilitan? Wait lang. Sabihin na naman iba magagalit, eh ginawa na nga eh, puro ka pa reklamo, 'di ba? Hindi, talaga naman napipilitan to eh. Ba't ko nasabi napipilitan? Kasi nag-post na sila eh. Nag-post na sila ng ano ng ng response nila na hindi sila liable doon sa nangyari. 'Di ba? Ngayon, kung hindi ka liable, bakit ngayon pupuntahan mo ngayon yung nagpatato? Ibig sabihin, na-pressure ka na lang sa mga tao. At sa mga uh, nagkaroon ng legal opinion sa ginawa mo. 'Di ba? Na-pressure ka na lang sa mga tao. Kasi dito, na, napapansin ko dito, may sasabihin ka sana, kinat na lang.
Papunta tayo ngayon sa North Caloocan kasi last time nag-post ako ng uh, nung April Fool's Day na kung sino makapagpatato sa noo, di, uh, mananalo ng one hundred thousand. Eh, April Fools nga yun, eh, sa kasamaang palad.
'Di ba? The way ito magsalita,
May isang gumawa, hindi ko alam.
oh, di mo alam ano, sabay, sabay kinat niya eh.
So, punta
Feeling ko may sinabi pa tong, uh, ano eh, uh, something eh. Kinat na lang eh. Kasi feeling ko hindi niya talaga tanggap yung gagawin niya ngayon.
Di ba?
Natin siya, tingnan natin yung sitwasyon
Tsaka, pero ang daming nagbigay ng tulong dun sa ano ha. May mga na-post ako na mga company na na for us you're a winner, hindi ito prank, uh, i-claim mo yung one hundred thousand, may nagbigay ng ten thousand na ano no. Tingnan nga natin original ano post dun sa ano. Tingnan natin yung ano. Ito si Attorney Karen, Karen Barot yung nagsabi dito sa dito sa isang post na to na liable ka. 'Di ba? Ito yung sinasabi ko kanina na ano nila, na statement nila na sinasabi ito, our April Fool's Day post was published earlier in the day. After that, we received a number of messages claiming that our post was executed and someone had taken it seriously. Let this serve as a reminder to us all how important reading comprehension is. Di ba? Parang, eh, ano na yun sa Pilipinas eh. Ah, uh, alam mo nang ganyan sa Pilipinas eh. Uh, it's April Fool's Day. Never trust anything or anyone. The same as any other day. Once more, Taragistakoyaki is not accountable for the events, di ba? Hindi daw sila accountable, pero ngayon pinupuntahan niya na. Ibig sabihin, ah, uh, itong ginagawa nila na to ay damage control. Pero hindi naman masama yon. At least, inuulit ko ah, hindi naman masama yan. Maganda nga yan eh. At least kahit papaano. Uh, yan naman ang gusto ng tao eh. Yung panindigan nila yung sinabi nila or maging responsible sila doon sa nagawa nila. 'Di ba?
niya, kung ano bang ginagawa niya, kung ba't niya ginawa yung bagay na yon.
Ngayon, feeling ko parang ikakapitalize na nila ito na uh, medyo poverty pornish ang dating. 'Di ba? So pupuntahan na nila yung yung lugar kung saan nag uh, ano si Manong. So ito na 'yon, ano?
Basta. Tara, tara, tara.
Dali, nag ano.
Nakabasa ng post natin nung April Fool's Day, di ba?
Oo.
At sa kasamaang palad, Chong, hindi niya nabasa yung message
Wala, wag mo nang sabihin 'yan, 'di ba? Mag-apologize ka na lang. Medyo alam mo yung alam mo yung itsura ng batang pinipilit maghugas ng plato ng nanay niya after kumain na na parang hindi sa bukal sa kalooban.
<laughs> Di ba? Huwag nang i-justify. Di ba? Mali ka na nga doon eh. Kahit na anong... Hindi, ito ha, uulitin ko ulit yung sinabi ko doon sa unang reaction video ko dito. Di ba? April Fool's joke nga yung ginawa mo eh. Kaya ka nag-joke na gano'n dahil ine-expect mo may kakagat talaga doon. Kaya ka nga nag-joke eh. April Fools dahil iisipin mo may maluloko ka talaga. Kapag nag-joke ka, i-expect mo may matatawa talaga. Tapos pag natawa sa joke mo, di ba, magagalit ka. Hindi mo pwedeng ikatwiran paulit-ulit yan. Naglagay naman ako ng ano eh, nag, ng April Fools ano eh, di ba? <laughs> Come on.
Hindi niya nabasa yung message sa ilalim.
Wala, wag, wag mo nang ano, i-justify, tulungan mo na lang, men.
So,
Ano ba? Tama na yung ginagawa mo eh. Wag mo nang ano.
ayun ang nangyari.
April Fools. Ba- bakit hindi mo ba nabasa, kuya?
April Fools.
Hindi ko nga na ano eh.
Tama. Yung dating pa nila parang ano eh, no? Parang sinisisi pa na, ba't di mo nabasa? Eh, ang layunin nyo nga mag-April Fools eh. Di ba? Hindi, wait, wait lang. Tatanungin ko lang sa mga mag-April Fools, ano ba dahilan bakit uh, nag-prank kayo? Kaya nga nagpa-prank kayo dahil iniisip nyo may, mabi- may mabibiktima kayo sa prank nyo. Bakit tatanungin nyo ba't di nyo nabasa? Di ba? Parang ang nangyayari dito, inaano pa nila eh. Ah, uh, parang sa kahuli-hulihan, parang pinalilitaw pa nila na sila pa yung tama, no? Come on.
Eh, tinignan ko lang eh.
Oo.
Mm.
Nakita mo lang yung post.
Ah, yung ayun lang, yung nasa ano lang, nasa may gitna.
Sa wall lang. Tapos nagpatato ka na kagad.
Ah. Ah.
Ba't mo ano, kuya, anong, ba't mo na naisipan, ano bang gagawin mo sa pera dapat?
Ano yun eh, para sa bunso kong anak, tsaka sa ano, yung pang-tuition ng anak ko.
Ah, pan-tuition.
Ah, service ni ano, service ng anak kong bunso.
Bunso.
Down syndrome.
Ah, may Down
Ah, may anak, may anak ka
Ah, may
syndrome.
na may Down syndrome.
Down syndrome kasi ang anak eh.
Ilang taon na yung anak mo?
sixteen na siya ngayon nung March, March ano yung
Sabay ano yun, no, yung background music na, ah, nakakaawa, di ba? Kung hindi pa kayo pinressure ng netizen, wala kayong balak mag ano eh. Pero inuulit ko, okay na rin itong, uh, itong ginawa nila kahit papaano. Di ba? At least, ayun yung, ano, yun yung bata na. Ito yung mga dahilan kung bakit nagawa ng isang tatay yung bagay na para sa iba ay kabulshitan. Di ba?
Tapos paprangkin mo. Mahirap magkaroon ng ano ng ng anak na ganyan na may pangangailangan. Di ba? Kaya nga nung nagpa-project dati ako ng t-shirt na yon, ganito yung beneficiary. Di ba? Kaya nga lang may may dala na ako sa ganyan dahil yung last na tinulungan ko nun, binudol ako. <laughs> Tingnan mo yan, oh. Sa kanya, oh, kung tutusin, hindi naman maglalast yung one hundred thousand na yun eh. 'Di ba? Pero yung yung des, yung kadesperaduhan ng ng isang tao. Pucha, one hundred thousand na yun, hirap kitain nun, men, sa ibang tao. Maaaring yung mga ibang nanonood sa akin, isang araw nyo lang kikitain yung one hundred thousand, isang buwan, 'di ba? Pero yung mga taong ganito, willing magpatato ng ng dun pa sa mismong muka, no? Dun sa noo pa mismo na talagang uh, hindi mo mako-cover. Ah, mako-cover mo pag nag, ano ka, nag sombrero ka. Kasi hindi ano yan eh. Meron, merong, ano eh, meron akong nakita ditong post. Habang sinesearch ko yung, uh, yung tattoo-tattoo na yan, ano. Ah, uh, saan na ba yan? Natawa din kasi ako dito eh. Yun na yun. Think before you tattoo. Di ba? Katulad nitong dalawa na to. Ano bang meron dito? Bago magpatato ng mukha, pag-isipan muna. Kasi yung mukha kasi, ako for me, kahit nga si Aaron Carter, ano eh. Kilala niyo si yung, yung ano, yung si Aaron Carter. Yung magtatato kay Aaron Carter, ano eh. Ah, uh, sinabihan siya ng tattoo artist na ito ay permanent. Ito ay ano, 'di ba? Kasi yung yung ganyan kasi dapat pinag-iisipan talaga yan kung gusto mo na ba yan habang buhay. Maybe ngayon, ngayon halimbawa bata ka, cool tingnan, ano. Pakinggan muna natin to.
Meron lang kaming payo about sa tattoos. Bago po kayo magpatato, pag-isipan niyo po muna ng maraming beses at saka pag-isipan niyo po kung yun talaga yung gusto niyo. Kasi pag pinasok niyo yung art na to, kailangan po nasa puso niyo at talagang gusto niyo siya.
Dahil ang tattoo po ay panghabang buhay. Kailangan kung magpapatato kayo, yun po talagang may meaning, bukal sa puso, sa isip nyo, ready kayo na hindi nyo pagsisisihan dahil hindi, huwag kayong magpatato dahil gusto nyo lang maging sikat, maging ano.
Correct.
Dapat, dahil mahal nyo yung tattoo, art yun, tinitingnan nyo siya bilang art sa katawan, hindi bilang dahil gusto nyo maging astig, maging siga, sumabay sa uso, ganon.
Yun, yun kasi ang nagiging problem, no?
Ah, halimbawa ngayon, cool yan, ano? Ngayong siguro sixteen years old ka, ah, or fifteen, yung wala ka pang problema sa buhay, di ba? Pinoprovide pa ng magulang mo yung, yung pangangailangan mo, di ba? Walang problem yan. Cool, tsaka pag tinitingnan ka pa, cool ka pa tingnan, ano? Paano pagka dumating yung time na wala na mga magulang mo at need mo na magtrabaho? Yes, hindi mo naman pwedeng ipilit sa society natin na wag naman kayo mag-discriminate ng ano, uh, wala eh, ano pa rin nila yun eh. Uh, kumpanya pa rin nila yun eh. At sila pa rin ang masusunod kung paano nila palalakarin yung kumpanya nila. 'Di ba? Kasi minsan may mga nagrereklamo na dito sa atin, oo nga naman, ano, yung, yung halimbawa may tattoo, may discrimination daw pag may tattoo. Naranasan ko yan sa S M. May mga qualified na na aplikante na talaga masisiba. Eh, kaya may tattoo, may visible tattoo. Hindi ko naiintindihan. Yun, okay pa yun eh. Pero yung ganito, men, ang pinag-uusapan natin, tattoo sa mukha, ha? Diba? Kasi yung, yung mukha mo na yan, yun kasi yung magiging ano mo eh. Ah, uh, yun yung ihaharap mo sa tao. Kumbaga, para sa akin, ano? Para sa akin, yung mukha mo na yan, yan yung magiging, tama bang sabihin na, ano, yan yung pag-aari ng tao sa'yo? Di naman, di naman, may, may, ano eh, may term akong gustong sabihin eh. Hindi pag-aari. Yan kasi yung pwedeng anuhin ng tao sa'yo. Harapin ng tao sa'yo. Diyan ka pwedeng i-identify diyan sa pagmumukha mo na yan. Kaya hindi mo dapat i-alter yan eh. Para sa akin ha. Uh, opinion ko po yun. 'Di ba? Pwede kong palusutin yung ano, yung mga retoke-retoke ng ilong, ng, alam mo niya na. Pero yung ganito, men, yung i-alter mo yung mukha mo dahil mag-ano, parang ano na yan, men eh. 'Di ba? Ngayon, cool yan, bata ka. Pero pag tumanda ka na, kulubot na yung balat mo. 'Di ba?
Dapat ganun ho. So, kaya think before ink.
You Incorporated. Kasi po, dapat po hindi natin pagsisisihan yan.
Hi guys, gusto mo bang kumita habang nasa bahay?
Nag-plug na ng ano. Anyway, mga kababayan ko, maraming salamat sa inyong pakikinig, ano. Kaya yung yung sina, yung ginawa ni Kuya na yon, uh, irreversible na yon. Habang buhay niyang dadalhin yon. Yung Yung ano, yung tattoo sa ulo niya. 'Di ba? Habang buhay ng uh, nandoon yun. Ini, siguro tingin ko ini pinag-isipan niya ma, na naman ni Kuya yung yung ginawa niya. Siguro naiisip niya, no, sa tanda ko to, wala na akong makikitang trabaho na magkakaroon agad ako ng one hundred thousand. Sa dami ko ng pangangailangan ngayon. Kaya niya siguro na balance na, na worthy na magpatato siya para makakuha agad siya ng one hundred thousand. Di ba? Hindi kasi biro yun eh. Sa totoo lang. Di ba? Okay lang sana kung long hair ka. Di ba? Tapos, ilang dekada ka na long hair, tapos may magcha-challenge sa'yo, nabibigyan ka pera, magpakalbo ka, okay lang yon. Ah, uh, parang, parang ano, uh, pwede namang tumubo uli yun eh. Pero yan kasi irreversible yan, men eh. Di ba? Kaya sana, kung may magpa-prank uli, wag na yung mga ganyan na, na, yung parang life-changing yung ipagagawa nyo. Dahil kaya ka nga nag-prank ito ha. Kaya ka nga nag-prank dahil nag-e-expect ka ng may mabibiktima ka. Diba? Wag mong, wag mong ikakatwiran na ito ay prank lamang. Ginawa mo yan na umaasa ka na may mauto ka or ano. Ay, Diyos ko. So, yun lang po muna. Maraming salamat. Bye-bye.